Eto mga ka-RSP, panibagong uri ng ibon naman ang ating kikilalanin ngayong umaga. Pero bago yan, panoorin muna natin to.
Maitim na balahibo at nakakatakot na mata. Yan lamang ang ilan sa dahilan kung bakit karaniwang kinatatakutan ang mga uwak, lalo na dahil sa mga negatibong paniniwala at pamahiin hinggil sa kanilang katangian. Ngunit sa likod ng mga negatibong aspeto na ito, mayroon rin silang katangian na maaari nating pahalagahan. Isa na nga dyan ay ang pagiging matalino ng mga uwak dahil pwedeng-pwede rin sila turuan magsalita.
Mahaw. Noy.
At syempre, perfect rin sila maging alaga dahil sa hatid nilang saya at kakulitan. Kung kaya't alamin na natin kung paano nga ba ang tamang pag-aalaga sa mga crow o uwak dito lang sa Wednesday Pets Day.
Parang ngayon lang ako makakakilala, Joshua, ng isang taong may alagang uwak.
Oo, kasi kadalasan parrot, ganyan, lovebirds.
Oo. Uwak? Okay, mga ka-RSP, at para po ipaliwanag sa atin kung paano nga ba ang tamang pag-aalaga sa mga uwak, ay makakasama po natin si Urban Latosa Boyayot, pati na rin ang kanyang alagang uwak. Good morning at welcome sa Rise and Shine, Pilipinas. Yung uwak ang sumasagot.
Sir, good morning.
Mukhang Ayan, okay,
Good morning,
Ayan, good morning,
naririnig na tayo.
Rise and Shine,
Urban.
Ayan.
Pilipinas.
Yes. Urban, ito, paano ka nahilig mag-alaga ng uwak at gaano ka nakatagal nag-aalaga nito?
Sabi nga ng nanay nung maliit pa ako, mahilig daw ako mag-alaga ng mga hayop at mga ibon, isda. Dahil nga yung bahay namin is nasa tabi po ng batis. Oo.
Mm.
So, at napapaligiran ito ng mga bundok. Kaya sa hanggang ako'y na lumaki, nakasanayan ko na yung manguha ng mga isda, saka yung mga ibon. And then hanggang sa noong year 2009, doon po nagtagpo yung landas namin ni uwak. <clears throat>
Okay, Urban.
Natagpuan po siya nung yung natumba po na puno. Tapos doon po nakuha ko siya at saka inalagaan ko nung hanggang po siya ay lumaki. Year po yun, 2009, dahil po sa malakas na hangin. Mayroong inakay sa taas at doon ko po nakuha at saka inalagaan ko hanggang siya ay lumaki.
Okay, Urban, ano ba yung characteristics ng isang uwak? Siya ba'y parang kalapati na kapag lumipad, eh, bumabalik din sa'yo dahil ikaw yung amo niya?
Oo.
Ano ba yung characteristics ng isang uwak?
Ang karakteristik po ng isang uwak, siyempre ano, minsan, pasaway sila pero madali po silang ano, matuto, 'pag ano, tinuturuan sila.
At nakakaintindi din pala yung uwak mo, no, Erben? So bukod sa salitang mahaw at noy, ano pa yung kayang sabihin ng alaga mong uwak?
Yes.
O nakakapagsalita pala ng uwak?
Tsaka yung ano, yung aside sa salitang mahaw tsaka noy, nagsasalita din po ito ng nanay, yung nay, tay. Tapos yung lola ko po na si Lola Talia, kilala niya po, alam niya yung ano, yung magsalita ng parang mga may tunog na mga malalaki, parang oo, parang mga gano'n. Tapos yung ano, yung wow, alam din niya yung wow and kahit nga nung pahinto ng kalabaw, how, alam din niya yan kasi meron din kaming ano, kalabaw. Siguro narinig niya sa'min na 'pag nagdadala ng kalabaw, yung magpahinto is magsabi ng how, ngayon ginagaya din niya na mag-how din, hihinto din yung ano, yung kalabaw.
Ayan. So, ito ha, para sa ating mga ka-RSP, Audrey, at least alam nila na hindi imposible na mag-alaga ng uwak. Hindi lang basta lovebirds o myna. Okay. So, maraming salamat sa pagbabahagi sa amin ng experience mo at tips, Erben, at mga halagang kaalaman patungkol sa pag-aalaga ng uwak o crow, Erben Latoza Boyayot. Muli, maraming salamat, Erben.